Hello guys. Ang kakain tayo guys at tayo papasok na naman ng work. Panggabi tayo. Kasi yung kain mamaya pa naman ulit. Mga 9. Ito, tingnan guys. Tatrabaho ko lang akong ulam. Sabaw lang yan. Sabaw ng sinigang na hipon. Tapos may kape. Ubusin natin yung iba. Kape para di tayo makatulog. So, yun lang guys. Thank you, thank you.